Ipinagpaliban ang pagbasa ng sakdal kay dating Isabela Governor at ngayon COMELEC Commissioner Grace Padaca kaugnay sa reklamong graft at malversation of public funds sa Sandiganbayan. Para sa karagdagang detalye, may ulat on the spot si Lei Alviz. Lay?
Raffy, hindi nga natuloy ang arraignment o pagbasa ng sakdal kay dating Isabela Governor at ngayon COMELEC Commissioner Grace Padaca. Pinagbigyan ng Sandiganbayan 5th Division ang hiling ni Padaca na ipagpaliban ang arraignment habang wala pang pasya ang Korte Suprema sa ipinal nilang petisyon na kumikwestiyon sa kaso laban sa kanya. January 2011 nang sampahan ng kasong graft at malversation of public funds ng Ombudsman si Padaca. Hindi umano dumaan sa bidding ang kontratang inaward ng provincial government sa isang NGO na naatasang mag-manage ng loan facility para sa mga magsasaka. Ayon kay Padaca, hindi kailangan ng bidding para doon kundi memorandum of agreement lamang. Aprobado rin daw iyon ng Sangguniang Panlalawigan. Ginamit lang daw yung issue laban sa kanya noong 2007 elections. Sa susunod na hearing, November 29, kapag wala pa ring TRO, ay itutuloy na ang arraignment kay Commissioner Padaca. Pagdating naman sa mga petisyong nakahain sa COMELEC, sinabi ni Padaca na ang kanyang mga desisyon ay ibabase niya sa batas. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Lei Alviz.